We're having to try this Daddy's Pizza. Sabi ng anak ko dito daw, masarap din daw ang Daddy's Pizza. Pero si Daddy yung pinapunta ko kasi para may discount PWD. <laughs> Baka akong pupunta, eh marami na namang question, question. So, sana masarap. Try na namin. Sabi ng anak ko kasi dito masarap. Pero pinaka the best as so far is yung Alberto's. Gustong-gusto na namin yun. Pero try din namin dito sa Daddy's Pizza. So, ayan si Daddy yung ang pumunta. Wala akong driver ngayon. <laughs> Ayan, Daddy yo! Mga pizza lang! Baklay gyud! Sa! <laughs> Ayan, Daddy yo! Mga pizza lang! Baklay gyud! Sa! <laughs> Sige lang, good. Thank you. Salamat. Ang dami pala nito, mahal. Ang laki pala ng pizza.
Wala naman lagi.
Ang laki. That's why it's big. Freshly baked. Ayan, guys. Daddy's Pizza. Gutom na dayon?
Kanina lagi mo.
Ah! Insulin muna si Daddy, guys, bago kumain. Inject muna ng insulin si... Isa man ilang pagtali, hindi man ni maano, mabuksan. Tusok Israel, mahal, di siya mabuksan. Ewan ko paano nila to inano. Malaki pala, kaya siya mahal. Yung sa Alberto's, maliit naman ang size nun. Kaya mura.
Makapal.
Makapal ang... Anong makapal ito?
Yan. Hmm. Diba?
Ah, yung pala, oh, may maliit pala talaga na size, yun, no? Dala ng delivery man. So, ayun na yung pizza mo. Wow! Wow, wow, wow! Very nice. Time pa tayo mahal kayo. Very nice talaga. Sarap siya. Mas masarap doon sa ano?
Hmm.
Oh, super init. Oh, cheesy. Cheesy overload.
Ito kasi signature pa niya. Pizza.
Mmm. Sarap. Signature pizza? Ano yung signature pizza ng Daddy's Pizza?
Papa. Daddy's Pizza. Ano ba? Basta gawa nga.
Guys, sarap. Mm.
Sarap. Si Daddy oh, si Daddy oh. Sarap. Makapal ang dough nila.
Ito masarap.
Wala sila eh,
Hmm?
thin crust.
No.
Ha?
May parking sila tapos atos pikas.
Sarap.
Hmm.
Lamig.
Lemonade.
Lemonade pala yan.
Hmm.
Saan yung akin?
Yan, yan.
Ano tong in-order mo?
Lemonade.
Lemonade lahat?
Hmm.
Busog na ako. Eh, ba't ang hirap tanggalin? Ilan pala yung iced tea?
One pitcher.
Apat? Ah! Isang pitcher pala in-order mo.
Hmm. Mas mura man.
Mm. Ay, di man lagi.
Kusga.
Ayaw. Ayaw talaga.
Kusga. Kusga.
Ayaw, <laughs> ayaw talaga, guys.
Kusga.
No, ayaw talaga sa akin.
Butan re.
Mm. Ay! Oh. Agay. Oh my God. Oh my God. Ito talaga mga palakain na couple. <laughs> Palakain na couple kahit <coughs> nagkaletse-letse yung forma namin, guys. Kasi guys, di ba galing kami ng LTO? Eh, nag-breakfast kami doon sa LTO. Ang haba-haba ng pila. Eh, itong Daddy's Pizza, laging sinasabi ng anak ko, "Ma, punta rin kayo doon sa Daddy's Pizza, masarap talaga." Kasi nowadays, parang nahilig namin yung Alberto's.
Dito man idaan ka ading ya.
Pwede.
Ah.
Magdaan tayo sa mga bata. Sarap. Ah! Bakit? Bakit? Bakit tumutulo to? Bawas na nga, natutulo pa. Ang kalat na namin dito, guys. Kami talaga yung mag-asawa na when it comes to pagkain, nagkakaintindihan. Sarap. Gamot na.
Oh.
Tapos nang kumain si Daddy, oh. Uminom na ng gamot. Before kumain, insulin. At alam niyo na, diabetic si Daddy, oh. After kumain, gamot niya sa dialysis. Sarap.
Bata ako may
Diyan muna sa baba. Ang kalat natin.
Pag-drive na ta. Hawa na to
Ay! Ba, kasi dito pala, oh, nag-crack. Diba yan? Ang kalat na natin.